Cosmological argument, isa sa pinakapangunahing argumento para sa pagpapatunay na may Diyos. Ginagamit ito para patunayan na ang buong kalawakan ay nilikha. Gamit ang mga pilosopikal na argumento at mga ebidensya mula sa siyensya, iikot ang usapan sa pagpapakita na ang buong kalawakan ay may simula. Sa oras na maipakita mo sa kausap mo na ang buong kalawakan ay may simula, magiging madali na lang ang ipakita na ang buong kalawakan ay may sanhi. Kahit sa pang-araw-araw na lang na obserbasyon natin, makikita natin na ang mga bagay na may simula, may naging sanhi. Sa oras naman na sumang-ayon ng kausap mo na ang buong kalawakan ay may sanhi, dediretso na tayo sa tinatawag na teleological argument. Dito ay ibabagsak natin lahat ng mga ebidensya na nagpapakita na ang sanhi na responsable sa pagkakaroon ng buong kalawakan ay may kakayahang mag-isip. Pero ikaw, ano ba sa tingin mo? Pakikomento naman sa ibaba. At dito na po nagtatapos ang aking pagbabahagi. Magandang araw sa lahat.